Hi mga kaugags, ito na po pala yung part two ng ating vlogs. Tara, samahan nyo kami ulit mga ka-team Ugags. Hi mga kaugags, another day, another vlog. Papalipad tayo ng drone mga kaugags. Tara, samahan nyo ako mga kaugags para makita nyo yung view dito sa bundok. At ayun na mga kaugags, lamang taste lang muna tayo ng drone dyan mga kaugags. At tignan nyo mga kaugags, sasayaw na ako dyan mga kaugags. Panoorin nyo yung sayaw-sayaw ko dyan mga kaugags.
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なぼってで叶えてくれる。
At ayun na mga kaugags, tapos na po ako dyan magsayaw. At ayun na mga kaugags, napalipad na ako ng drone dyan. Tignan nyo yung video shot ko mga kaugags, panoorin nyo. Ayun na mga kaugags, tapos na pala tayo magpalipad. Eh, dito ako pumunta kay Lakuya, nanood ako kung paano ilagay yung similya ng baboy mabuntis yung inahin.
Para
Kaya tamang lagay din dyan si Kuya. Ako tamang nood lang din. At ayan na po yung apat na mga inahing baboy mga kaugags. Pero yung dalawa pa lang po dyan yung sinaksakan ng similya para mabuntis yung dalawa. Kasi yung dalawa pa lang po dyan yung nagpapaangkas. Yung dalawa po hindi pa pwede kasi ayaw pa nila magpaangkas. Kaya yung dalawa lang muna yung pinalsakan dyan mga kaugags. At ayan po pala yung generator dito mga kaugags. Buti na lang may generator. Eh, nakapag-charge ako at nakapag-edit ako. Walang generator, hindi, hindi ako makapag-edit mga kaugags. At ayan po si mama, tamang hugas na dyan ng mga plato at mga baso. Kasi nga, kakatapos na namin magmerienda. At ayan, yung pamangking ko, tamang nood kay mama. Sabi niya kay mama, ako muna maghugas lula. <laughs> Hahaha.
Ay mga kaugags, bibili pala kami ngayon ng ulam sa palengke.
Katila po ito, mga
Tamang lakad na tayo mga kaugags. Binigyan tayo ng isang libo pambili ng ulam mga kaugags. Bye mga kaugags, kita-kita kits mamaya.
At ayun na po mga kaugads, buti na lang may naabutan kami na ulam kasi anong oras na po kami nakarating dito kasi ang layo pa na nilalakaran namin pababa. At yung binili ko palang ulam dyan mga kaugads at bangos at saka pitsay, nilagyan ko ng kamatis dyan mga kaugads para masarap. So hanggang dito na lang ang video natin mga ka-Team Ugags. Huwag nyo kalimutan mag-like and follow and share para lagi kayong updated sa mga bago naming upload mga Ugags. Sayang na naman namin yung three minutes ng buhay nyo. Bye mga Ugags. Thank you sa panonood, Ugags.